Yan, good morning mga tamsak. Ngayong araw pupunta na naman tayo ng laot para maghanap buhay. Maninisid na naman tayo ng kapis para may pangbinta tayo at saka may pambili ng pambigas. Yan mga tamsak, abangan nyo na lang mamaya yung ating pagpunta doon sa spot kung saan doon tayo maninisid ng kapis. Ayan. Malapit na tayo mga katamsak, at sana bigyan tayo ng Panginoon ng biyaya at saka gabayan niya kami papuntang laot at saka sa pagsisid namin, gabayan niya kami para walang mangyari sa amin mga katamsak. Kasi ang ganitong mga trabaho namin ay napakadelikado. Buwis buhay ito mga katamsak. Lalo lalo na pag namatay yung makina sa taas, mahirap. Talagang wala tayong mahangin na mahigop kapag mamatay yung compressor. Kaya buwis buhay yung ginagawa namin mga katamsak. Ayan mga katamsak, nandito na kami sa spot kung saan na mag-aariya na kami ng angkla para dito na kami manatili sa spot na to para makakuha ng kapis sa ilalim. Sana maraming kapis dito sa ilalim mga katamsak. Yan, abang-abangan nyo na lang mamaya yung ating pagsisid sa ilalim para makakuha tayo ng kapis shell, ng kapis. Sana gabayan kami ng Panginoon para walang mangyari sa amin dito mga katamsak. Yan mga katamsak, abang-abangan nyo na lang mamaya yung aming makukuhang kapis sa ilalim ng dagat kung ano karami para may pangbinta tayo. Sana maraming kapis dito sa ilalim mga katamsak. Tara na mga katamsak, magsisid na tayo. Ayan mga katamsak, nakasisid na tayo at saka medyo malabo yung tubig kaya medyo malabo din yung ating video. Ayan oh, kapis. Ayan. Mayroong kapis dito sa ilalim mga katamsak. Ayan, ito pa. Maraming kapis. Sana makarami tayo dito mga katamsak para may pambili tayo ng pangbigas. Ayan, panoorin nyo na lang mga katamsak at saka abangan kung anong karami yung aming makukuha na kapis dito sa ilalim. Ayan mga katamsak, umahon na ako dito kasi mayroong lambat na na nakaharang doon sa aming sinisiran. Kaya lilipat kami mga katamsak. Abang-abangan nyo na lang mga katamsak. Lilipat muna kami, aahon muna ako.
Nami daan. Labog-labog lang garing ko. Labog-labog lang.
Yan mga katamsak, saglit lang sana. May kapis na sa ilalim, marami sana. Kaso mayroong lambat na nakaharang doon, kaya lumipat na lang kami ng pwesto para walang sagabal sa aming paninisid mga katamsak. Kasi may nag-ariya ng lambat dito kahit sinisira namin, kaya lipat muna kami mga katamsak. Abangan nyo na lang mamaya yung paglipat namin mga katamsak. Ito na yung nakuha ko. Sana madagdagan pa to sa lilipatan namin, sana marami para tuloy-tuloy na yung sisid namin mga katamsak. Yan mga katamsak, nandito na kami sa nililipatan namin. Sisisid na tayo mga katamsak. Abang-abangan nyo na lang mamaya kung ano yung makukuha nating kapis. Kung marami, para sana marami tayong makukuha para may pambigas-bigas tayo mga katamsak. At saka abangan nyo na lang mamaya ang yung pag-akyat ng mga kapis dito sa taas mga katamsak. Sisisid na tayo mga katamsak. Tara na, samahan nyo ako masisid.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Ayan mga katamsak, umahon na ako. Sapat na yung kuha namin para may pangbenta kami sa talipapa. At saka umahon na rin yung kasama ko. Dalawa kasi kami nagsisid. Ayan mga katamsak, salamat sa blessing ngayong araw. Thank you Lord. Pauwi na kami mga katamsak. Nakarami na rin kami, salamat at saka nakarami kami para may pambinta. Biniyayaan kami ng Panginoon at saka ginabayan niya kami sa aming pagsisid na walang nangyari sa amin. Yan mga katamsak, tara na, uwi na tayo. Yan. Iniligpit na yung mga hose namin para hindi ma buhol-buhol. Ayan na, ito na pala yung mga kapis na nahuli namin mga katamsak, nakuha namin. Ayan o. Nasa higit na isang sako din to. Napakadalang kasi ng kapis kaya sa higit isang sako lang nakuha namin. Minsan kung marami, apat na sako, tatlong sako yung makuha namin. Kaso ngayon, medyo konti na lang yung kapis sa ilalim kaya tiyaga-tiyaga na lang para makakuha kami sa ilalim mga katamsak. Yan mga katamsak, uuwi na kami. At salamat sa Panginoon na binigyan niya kami ng biyaya. Ito mga kapis, yan o. Salamat at saka medyo malapad na rin at saka mataba yung mga kapis. 30 per kilos lang yung binibenta namin ito mga katamsak. 30 isang kilo.
Yan mga tamsak, salamat sa Panginoon at saka salamat din sa inyo at saka salamat sa panonood ng aking mga video kahit hindi gaano kagandahan, at saka maraming maraming salamat din sa inyong mga suporta. Yan mga tamsak, abangan nyo naman yung susunod nating adventure dito sa laot na maninisid ng kapis. At sana gabayan tayo ng Panginoon. Mga katamsak, hanggang dito na lang. Bye bye!